Tayong mga Filipino ay fanatiko ng mga supernatural na paniniwala. Ito ay nagbibigay ng excitement at adrenaline sa atin, lalo na kung napapanood natin ito sa mga pelikula. Madalas, kahit hindi man natin aminin, marami sa atin ang nais magkaroon ng supernatural power. Pero alam niyo ba na ang iilan sa atin ay may taglay na enerhiya na maaaring magdulot ng kapahamakan sa kapwa? Ano nga ba ito at paano tayo makakaiwas sa ganitong klase ng enerhiya? Sabay-sabay nating alamin, mga katriview. May mga bagay na mahirap maipaliwanag sa mundong ito at alam naman natin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang paniniwala. Bawat eksperto ay may kanya-kanyang sinusunod na alituntunin at basihan sa kung anong dapat paniwalaan. Ang mga alagad ng siyensya ay naniniwala sa mas lohikal at siyentipikong eksplanasyon. Samantala, may mga tao naman na nagki-claim na may mga bagay silang nakikita at nararamdaman na hindi na-experience ng ibang tao at sila umano ay sensitibo sa mga enerhiyang nasa paligid natin. Sa mundo ng paranormal at supernatural, sila ay naniniwala na ang lahat ng bagay ay napapalibutan ng enerhiya. Ang enerhiyang hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman ng iba. Ang ilan sa mga halimbawa ng enerhiyang ito ay ang negatibo at positibong enerhiya na taglay ng bawat isa. Nakadepende daw ito sa kung gaano kabukas ang iyong chakra. Nailalabas natin ang mga enerhiyang ito base sa kung gaano kalakas ang ating emosyon. Kaya madalas na sinasabi ng mga eksperto sa larangang ito na kung positibo ang emosyon ng isang tao, ay positibong enerhiya din ang nailalabas nito at ganoon din ang kanyang naa-attract. Kung puro negatibong emosyon naman ang meron sa isang tao, ay negatibong enerhiya din ang nailalabas nito na maaaring maging sanhi ng matinding galit, inggit at puot. Isa sa mga halimbawa ng negatibong enerhiya na ito ay ang evil eye. Ang tinatawag na evil eye ay negative thought waves na itinatapon sa iyo ng ibang tao. Maaaring ang iyong chismosa at inggiterang kapitbahay, plastic na kaibigan at talangkang kamag-anak. Ito ay maaaring magdulot ng kamalasan at malubhang sakit sa iyo. Sinasabing ang evil eye ay hindi lamang base sa pamahiin, kundi suportado din ng scientific facts. Ito ay tungkol sa principle ng thought waves. Halimbawa ay ang inggit na nadarama sa iyo ng kapitbahay o kamag-anak ay pwedeng pagmulan ng hindi magagandang pangyayari sa iyo. Meron namang ding iilan na nagsasabi na ang evil eye ay hindi masama. Ayon daw sa kasaysayan ng iba't ibang kultura, ito daw ay isang uri lamang ng sumpa na nanggagaling sa isang tao na nais ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng pagtitig laban sa ibang tao na gusto siyang saktan o gawan ng masama.
Maaaring mandilat, manlisik ang mga mata o tumingin ng mabalasik sa taong isinusumpa niya bilang ganti o pananggalang. Ang isang sintomas na ikaw ay naging biktima ng evil eye ay ang biglang pagkakaroon ng malalang sakit o maaari ding minamalas ka sa iyong mga pinaplano at desisyon sa buhay. Kung madalas kang magkwento ng iyong mga plano at big break sa iyong mga kaibigan, kamag-anak o kahit pa kapitbahay, malamang sa malamang ay mas malaki ang posibilidad na may mainggit sa iyo at magdulot ng kamalasan at pagkaudlot ng plano. Paano nga ba maiiwasan ang evil eye? Mas mainam di umano na sarilihin na lamang ang mga plano at magandang bagay lalo na kung hindi mo labis na kilala ang iyong pinagkukwentuhan. Ang pag-flex daw ng mga magagarbong bagay sa social media ay maaari ding maging magnet ng negativity lalo na kung madami ang naiinggit at gustong manghila sa iyo pababa. Sinasabing para maiwasan ito, maaari kang kumuha ng tubig sa dagat, salain ito sa white clean cloth, haluan ng kaunting ihi ng baka at iwisik sa bawat sulok, kwarto at paligid ng bahay tuwing Martes at Biyernes kapag full moon at new moon. Ang paraang nabanggit ang susunog sa evil eye at sa sakit na naipasa sa iyo. Maaari ding maiwasan ang evil eye sa pamamagitan ng pagsusuot ng amulet o anting-anting na tinatawag ding evil eye o evil eye charms. Ito ay isang malakas na simbolo ng mga imahe sa buong mundo at nagsimula ito tatlong taong libo pa ang nakakalipas sa sinaunang Greece at Roma. Ang pagsusuot ng evil eye bilang isang anting-anting ay pinaniniwalaan na nagbibigay ng proteksyon laban sa mga masamang puwersa. Ang evil eye ay pinaniniwalaan at ginagamit ding pangontra sa ibang mga bansa at iba pang mga relihiyon kagaya ng Hudaismo, Islam, Hinduismo at Budismo. Sinasabi ang evil eye ay isang napakalakas na simbolo ng proteksyon na ginagamit din sa feng shui laban sa nakakapinsalang enerhiya. Maaari itong magamit para sa personal na proteksyon, para sa mga sanggol, hayop, sa labas o sa loob ng bahay upang maipalihis ang negatibong enerhiya. Nagbibigay ito ng proteksyon laban sa mga masamang puwersa. Ngunit may babala ang ibang mga eksperto sa larangang ito tungkol sa nasabing evil eye charm. Ang anting-anting na ito ay hindi daw para sa lahat. Hindi ka daw maaaring magsuot ng proteksyon na ito kung ikaw mismo ang may masamang hangarin sa iyong kapwa at madalas magbitiw ng masamang panalangin para sa iba.
Sa totoo lang, ayon sa mga eksperto, hindi mo naman daw kailangan magsuot ng mga ganitong klaseng pangontra kung ikaw naman ay may malinis at purong intensyon sa iyong kapwa. Basta samahan lamang ang bawat pangarap ng dasal, kabutihan at pagpupursigi. Kayo mga katriview, naniniwala ba kayo sa evil eye? At kung sa tingin niyo ay oo, nais naming marinig ang inyong saloobin sa comment section below. Hanggang sa muli mga katriview.